Yun mga sir, bali ito, Toyota Camry. Camry sir, no? Bali ito, ang problema ni sir ay ano, yung speedometer gauge ayaw gumana. Yung ibang mga gauge naman, RPM, tapos yung fuel, temperature, nagana naman. Yung speedometer lang, bali 2001 model sir, no? Galing pa si sir ng Imus. Yan. Pinuntahan ako ni sir. <laughs> Yan si sir. Ito tatanggalin ko na para makita ko kung anong problema. Kasi minsan daw, sabi ni sir, may time daw na tumataas siya, umaangat, tapos bigla rin bumababa. Tapos hanggang ngayon, wala na, hindi na talaga gumana. Kaya ngayon, dinala ni sir sa akin. Kakalasin ko muna mga sir, tapos tignan ko kung anong problema. Yun, ito mga sir, na tanggal ko na yung panel gauge ng ano, ng Camry. Bali, <clears throat> nakikita ko dito mga sir, may ano kasi yung sa sakit na ano ko na, tabingi kasi kanina to. Ayan. Ngayon inayos ko muna. <clears throat> Tapos i-test drive namin ngayon ni sir. Tapos may mga dumi kasi ito kanina. Ayan. Dito sa saksakan ng ano, sakit, madumi din dito. Ayan, nilagyan ko na ng ano yan, contact cleaner. Ayan. Ginamit ko mga sir. Tapos may mga tornilyo din na maluluwag. Yan. Kaya hinigpitan ko muna, tapos ano, test drive namin ngayon ni sir. Baka kasi dahil lang dun sa may mga luwag, tapos yung dito sa sakit na isa, tabingi yung mga ano, mga pin. Hindi tumama dito sa saksakan niya. Dito sa contact niya dito. Hindi tumama yung iba. Ayan, tinama ko muna para tumama dito. Tapos test drive namin ni sir. Oh. Ito mga sir, bali ano, tinest drive namin ni sir yung ano, Camry. Wala, hindi talaga pumalo yung ano, kaya ito bubuksan ko sa ngayon mga sir itong gauge. Hindi talaga pumalo kanina eh. Kahit nalinisan ko na yung mga contact yan. Yan, tapos yung ilaw. Nagluloko rin pala ilaw nito mga sir. Yan. Bubuksan ko muna ito mga sir. Yan, bali ito mga sir. Yan. Yan, kinalas ko mga sir yung ano. Bali bubuksan ko pa yan dyan sa loob. Yan. Yan, kasi ito may dumi. Yan. Konektado yan mga sir sa ano eh. Ito. Yan, kulay itim na yan, may mga pin. Konektado yan dun sa ano, sa speedometer.
Yan. Tapos tinignan ko dito mga sir yung ano, mga pyesa niya, wala namang sira. Yan, ito yung mga kapasitor, yan. Wala namang lobo mga sir, hindi naman sa sunog. Yan, mga IC, wala namang indikasyon na sunog. Ito mga sir, bubuksan ko rin dito. Ito mga sir kasi madumi, yan. Yung papunta dun sa ano, sa speedometer. Saka yung mga contact dito sa tornilyo. Yan. Yan, itong mga tornilyo kasi mga sir dito, yung iba maluluwag. Tapos madumi yung mga contact. Yan, kaya subukan ko muna linisan.
Pinaputol mo yan pa.
Yan mga sir, buuhin ko na ulit yung ano, panel gauge ng Toyota Camry. Marumi lang siya mga sir, walang sirang pyesa. Wala akong pinalitang pyesa. Tapos yung mga tornilyo niya mga sir, yung iba mga loose thread eh. Hindi mahigpitan ng ayos. Kaya tingin ko isa sa dahilan yung maluwag na tornilyo.
Tapos dito mga sir, yan, madumi kasi dito mga sir eh, kanina. Nilinisan ko na rin, ano ko ng contact cleaner. Nakabidyo na. Dumi sir, oh. Yan. Yung nagpapadumi din doon sa mga contact. Mantsa na. Nagmantsa na siya, hindi na siya matanggal, oh. Pop mo. Yan mga sir, bali ito, nabuo ko na yung ano, nabuo ko na ulit yung panel gauge ng Camry. Yan. Isalpak ko na to doon ulit sa sasakyan. Para ma-test drive. Tapos check ko rin yung ano, yung speed sensor ulit kasi wala bang problema sa wirings. Kapag ka tinest drive namin to hindi pa rin gumana. Check ko yung mga wirings. Yan, mga sir, bali test drive na namin ni sir yung ano, yung Camry, yan. Gumana. Ang nangyari kasi mga sir, ano, binuksan ko yung gauge, wala namang problema, walang sirang pyesa. Ngayon, nagdesisyon ako buksan yung ano, yung sensor. Yan. Ang nangyari pala mga sir, doon sa sensor, tuyong-tuyo na yung ano, yung silicone grease, tapos may halo ng kalawang, dumi. Ayan, nung nilinisan ko na, ayan, ito na, tinest drive namin, yan. Umangat na yung ano, gumana na yung speedometer. Yan. Kasi second hand lang din yung ano, yung sensor ni sir, kasama doon sa gear. Yan. Yan, sinalpak lang daw kasi na hindi <laughs> ba nilinis sir. <laughs>
May huli ba dito?
Eh, wala, wala. Sa highway lang yan.
Ayan. Ikot Ikot tayo, sir, doon.
Saan pa ikot dito, sir?
Diretso lang doon, tapos Kakaliwa.
Diretso.
Oo.
Okay.
Para mahaba-haba yung test drive natin. Dapat pala nag-highway tayo, no? Para mas mabirit, no?
<laughs>
Yan.
Importante na galaw naman siya.
Oo. Yan. Ganda nga ng response eh.
Tapos kaliwa.
Oo. Yan. Ganyan mga sir, pag ano, pag halimbawa mag-DIY kayo, wala namang problema sa gauge, double check nyo lang yung ano, yung sensor, baka kasi marumi lang yung contact, o kaya yung wirings baka putol. Tapos ito, katulad nito, natuyo yung ano, sa katagalan kasi yung silicone grease natuyo. Kaya nawala ng contact yung sensor. Yan.
Saan tayo, sir?
Diretso lang, sir. Siko tayo. Doon, pabalik na. Okay, sir, baka buwelo ka dyan, sir. Yan.
Dito.
Ah.
Kaya ba dito?
Hindi, buwelo. Baka pa, ano ka, birit ka doon na konti.
<laughs> Diretso lang.
Oh, yan. Yan, 40. 60. Oh, oh, kaliwa, sir. <laughs> Tuloy ni sir magpatakbo nito. Pag ano, <laughs> ganado na si sir magpatakbo nito.
Diretso lang.
Ah, diretso lang, sir. Tapos doon tayo kakaliwa pabalik. So, na. Yan. Ayos na mga sir, bale nilinis ko lang din yung ano, kasi wala kang sira sa gauge eh. Nilinis ko yung sensor. Speed sensor. Yan. Yan si sir, oh, yan. <laughs> Ano masabi si sir?
Ayos, ang tagal ko nang pinapaayos to, wala talaga. Walang makachamba nito.
<laughs> Yan.
Si Sir lang nakachamba nito.
Yan, mga tropa, yan, sir. Yan, mga tropa ni sir, baka gusto magpagawa, baka may ganitong issue sa mga sasakyan nila.
Solid, solid.
Yan, sabihin nyo lang kay sir para ituro ni sir kung paano magpunta sa amin.
Mga taga-Imus dyan, taga-Cavite.
Yan.
Kuya kayong paayos. Siya lang nakascore nito.
Yan, sa Dasma, sir, no?
Dasma.
<laughs> Yan. Yun. Ganun lang mga sir, maraming salamat.